Hey guys, welcome back ulit sa ating channel, and for today's video ay ituturo ko sa inyo kung paano nga ba natin palalakasin yung mobile data natin or kung paano nga ba natin gagawing permanenteng 4G or LTE yung mobile device natin. Pero syempre, kung bago ka pa lang sa channel natin at gusto mo ng mga ganitong klaseng content, paki-subscribe, paki-like at i-hit na rin yung notification bell para lagi kang updated sa mga tricks at tips na ituturo ko sa iyo. So ayun na nga guys, ikaw ba ay may mahinang internet connection gamit yung mobile data? Pero as you can see guys, yung ginagamit natin ngayon is wifi. Pero applicable naman siya sa mobile data kasi para lang to sa mobile data talaga. Okay? So ang una natin gagawin guys ay syempre napakadali lang. Pumunta lang tayo dito sa dial pad. Okay? So hindi lahat ng cellphone is pwede nito. Pero I am hoping na sana pag ginaya nyo itong tricks na to ay gagana rin sa cellphone nyo. So nakadepende po sa version or a brand ng phone nyo. Okay? So punta lang kayo dito sa dial pad, tapos i-type nyo asterisk number, asterisk number 4636, number asterisk number asterisk. Okay? So ngayon off natin yung ano natin, tapos on natin yung data natin. So makikita nyo guys yung internet ko dito sa cellphone. Okay, try natin dito guys. Okay, refresh natin itong GNT. Try natin or Google. So ayan, naglo-load yung ano natin, no? So naglo-load yung internet natin. So ayan, speed test. Okay. So ayan guys, meron tayong internet dito sa mobile data natin. Pero guys, as if na itong mobile data natin, itong 4G is nasa 3G lang or nasa 2G. So ano nga ba ang gagawin natin para maging 4G siya? So 4G siya guys kasi andito kami sa ano, sa city. Kaya malakas yung ano na malakas yung sagap ng signal dito. Kasi nga naka LTE. Pero pag nasa bukid ka or nasa congested area ka or nandun ka sa area na malayo talaga sa mga cell tower, may tendency na mahina talaga yung mobile data mo. So ang gagawin natin para maging permanenteng 4G or dapat 4G lang yung nasasagap para naman malakas, di ba? So asterisk number, asterisk number 4636, numbers asterisk number asterisk, lalabas to guys. So lalabas ang phone information, usage statistics, Wi-Fi information. Unahin muna natin yung Wi-Fi information guys. So dito, ayan, wala information yung Wi-Fi kasi nga hindi tayo nakakonect sa Wi-Fi, di ba? Sa Wi-Fi config, ganun din. Sa Wi-Fi API, so ayan, wala na yan guys. Sa usage statistics, ayan, dito natin makikita yung mga ano, yung mga timestamp, no, sa mga mobile application na ino-open natin. So dito natin makikita guys. Sa phone information, ito ang pinakamalupit guys. Ayun guys. So dito, select phone index, phone 1, tapos phone 0. So dito makikita nga natin yung data network type ay naka-LTE. Okay, naka-LTE kasi malakas yung TM dito sa lugar namin. So dito guys, meron tayong makitang mga ganito. Pero ang pinaka-importante guys, ito, dapat naka-turn on tong mobile radio power. Dapat naka-turn on yan. So dito, ito yung gagalawin natin guys, set preferred network type. So dito makikita natin naka-LTE, 3G, 2G, saka hindi ko alam kung ano to eh. So ang gagawin mo lang, kasi parang naka-auto eh, naka-automatic. So ang gagawin mo lang is pindutin mo at piliin mo yung LTE only. So pag pinindot mo, ayun guys, nag-refresh, di ba? So ulitin natin guys, LTE only. So pag LTE only ay nag-refresh, tapos makita nyo dito sa taas, nag 4G. So paano natin malalaman kung effective yan? Halimbawa guys, piliin natin itong ano na, piliin natin itong, wait lang guys, LTE, tapos ito TD-SCD. Alright, TD-SCD. So eto guys, piliin natin to kung ano bang nandito. So pag pinili natin to, TD-SCDMA only. So magre-refresh doon sa taas. Alright, tingnan natin. So ayan guys, nawala, di ba? So mahina yan dito sa lugar namin. Let's say yung W, let's check yung W, ayan. Try natin to. Kung lalabas ba to. So ayan guys, nakadepende pa rin to sa location guys ha. So ayan guys, hindi masyado ano dito guys. Ayan, kung makita mo, yung current network no service, walang service, disconnected guys. Pero kung ilalagay natin siya dito sa GSM, ayun, lumabas na siya, naka 4G. Dito makita natin naka LTE pa rin. Pero how about itong GSM only? Hanapin natin yung GSM only guys. GSM or ito. Tingnan lang natin kung applicable dito sa area namin. So, ayun na nga guys. Ayan, as you can see guys, di ba? Itong GSM WC DMA, hindi siya LTE, kundi Edge. So, sobrang hina niyan guys. Parang naka 2G lang yan.
Okay, naka 2G lang yan. Pero yung dito sa location namin guys, supported yung LTE, pero tingnan mo yung mobile data natin. Ang nasasagap niya lang ay 2G. Kasi nga, sinet natin to into 2G. So 2G lang yung masasagap niyan. Pero ang problema, hindi ko alam kung may internet ba kahit naka 2G. Kasi parang sa pagkakaalam ko, sobrang hina ng 2G. Ayan, naglo-loading pa rin siya guys, di ba? Pero sobrang hina. Ayan, di ba? Sobrang hina. Unlike dito, kung gagawin natin siyang LTE only, ayan, magpo 4G siya dyan sa taas guys. So hintayin natin mag-switch into 4G. So ayan na, nag 4G na nga. So unlike sa 4G na malakas, pag tinype natin to, automatic na maglo-load, di ba? So naging malakas yung internet natin guys. Okay. So dito, sineset ko lang dito. Oops, na-off natin yung mobile radio power. Dito nakaset to into auto eh. So ito yung auto guys. So isiset ko lang yan para automatic naka-LTE. Okay? Pero ayun guys, disclaimer lang po. Pag naka-LTE only ka, possible po na hindi ka na makatawag sa try natin. So dito naman guys, nawala yung voice recording natin dito sa screen recorder, kaya nag voice over. So ayun gat, sinubukan kong tumawag, pero ayun, meron namang nagsasabi na wala daw akong load. Pero hindi ko alam guys kung ano yung reason, pero baka depende sa cellphone. Pero kung sa case na mangyari sa inyo na hindi kayo makatawag, pumunta lang ulit kayo dito sa 4636, tapos dito sa phone information at ibalik nyo lang dun sa auto. Okay guys, so ibalik nyo lang dun sa normal, yung pinaka-normal talaga. So as you can see, naka-LTE only, so ibabalik ko kung ano yung default na nakaset dito. So ayan, pipiliin ko yung ayan, para maging normal ulit. So ganun lang guys, in case na mangyari din sa inyo. And I hope na nakatulong tong video na to, at please don't forget to hit the like, subscribe at ang notification bell.